Three.
Ayan. Hey, hey, come here. He has number three. Ayan. I'll give you time to compose yourself.
O sige.
Hinga muna. Ayan. Medyo masakit pa sa tenga.
Ay, adjust.
Ano yung tumutugtog?
Ah, di ko po maintindihan kasi ang tunog na.
Hi. Oh.
Hiningahan niya partner yung mic mo.
Oo, kaya nga. It's, mm, it's a tie.
Sabi, mm, grabe. Anyway, kamusta naman ang hairpin sa tenga mo? Wala, bakla naloka ako, wala kasi siyang butas.
Oo.
So, hairpin lang. Sobrang talino talaga ng mga handlers. Palakpakan naman natin ang ating mga handlers.
Correct. Hinerpinan ka lang.
Yes, kamusta? Napasok ka sa top 5. Kamusta ang pakiramdam?
Ah, napakasaya po at sobrang kaba.
Sobra ka.
Sobrang kaba. Okay.
Sobra?
Sobra, sobra, sobra.
Sobra ka ba? Okay.
Mm.
Hinga lang, okay?
Go.
This is it. Your final question. Dahil naging babae ka ngayong araw, kung magiging babae ka sa pangalawang buhay, uulitin mo pa ba?
Mr. Host, can you repeat the question please?
Yes? Of course. The question goes this way. Do you want me to translate it to English or Tagalog?
In Tagalog only.
Ah, in Tagalog. Alright. Ang tanong, kung magiging babae ka sa pangalawang buhay, uulitin mo pa ba?
Maraming salamat po sa napakagandang katanungan niya. Sa aking ama, pa, pasensya na kung mag- magiging babae ako sa susunod na buhay dahil itutuloy ko ang advokasya ko na mag na magkaisa at mag, mabigyan ng respeto at pantay-pantay ang lahat ng mga tao sa mundo. Thank you.
Thank you so much. Hey, yes, number three.
Gusto ko yung inalala niya yung tatay niya.
Maraming. Gusto ko rin nag-sorry muna siya. Pa, pasensya na.
Sorry pa. Babae.